Sa sobrang init, kanina nag over voltage. Kaya so ngayon lahat na ng ilaw na 12 volts din, nakailaw kami ngayon. Oh. Nakailaw, nakailaw, naka-electric fan, nakailaw doon, naka-electric fan, naka-clip fan, tsaka naka-on yung sound system para yung init kasi napaka ano, ang bilis mag-harvest. Ayan oh. Kaya minomonitor ko siya ngayon dahil tumataas yung voltahe niya. Kanina nag AO3 doon sa ano ko sa manual. Doon sa manual natin, ito yung manual natin, oh. Yung manual kasi natin dito kasi, yan ang aking charger ay ano, pag nagka ano siya, biglang lumabas yung AO3. Ayan oh. High voltage. Yun, nag high voltage siya. Kaya nagmo-monitor ako dahil sa sobrang init. Ayun oh. Sa sobrang init, ang bilis mag-charge. Full bar na yung ano ko. Nagulat pa ako bakit ano eh, tumaas ang voltahe niya. Ayan, so lahat ng appliances naka-on. Mahina pa, konti pa nga yan eh, 100 watts pa lang ang takbo. Yan, naka-on tayo sa sounds para ano, Christian song.